Magandang gabi, Pilipinas! Narito na po ang pinakabagong update sa malawakang eskandalo ng korupsyon sa Pilipinas ngayon. Tatalakayin natin ang pagsunog sa gusali ng Department of Public Works and Highway o D P W H sa Quezon City at ang pagbalik ni Senator Panfilo Ping Lacson sa Blue Ribbon Committee. Narito na po ang ating headline tonight. Isang malaking sunog ang kumalat sa gusali ng Department of Public Works and Highway o D P W H sa Quezon City kahapon. Bandang alas dose trenta y nuwebe ng tanghali, sumiklab ang apoy at naitaas sa ikatlong alarma. Agad naman rumesponde ang mga bumbero at naapula ang sunog bandang alauna kuwarenta y nuwebe ng hapon. Wala naman nasugatan o nasawi sa insidente. Pinaghihinalaan na ang sanhi ng sunog ay isang computer unit na pumutok sa loob ng Materials Testing Division. Nagsagawa na ng investigasyon ang mga otoridad upang matukoy ang tunay na sanhi ng sunog. Samantala, ligtas umano ang mga computer files tungkol sa anomalous transaction sa kabila ng sunog sa kanilang gusali. Sinabi ng D P W H na walang dokumento na may nakaugnayan sa ongoing investigation sa flood control anomalies ang naapektuhan sa sunog. At sa Senado, muling magbabalik si Senator Ping Lacson bilang chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. Kinunpirma ito ni Senate President Vicente Sotto the third ang pagbabalik ni Lacson dahil sa pampublikong panawagan at ang hindi natapos na gawain. Ang hakbang na ito ay sumasalamin sa pangako ng Senado na tutugunan ang korupsyon at itataguyod ang transparency. Ayon sa senador, ang pagbabalik ni Lacson ay isang positibong hakbang na may pagtuon ang Senado sa pananagutan at mabuting pamamahala. Inaasahan magbubukas ang mga karagdagang impormasyon tungkol sa korupsyon at posibleng malantad ang higit pang mga individual, pondo ng gobyerno at mga opisyal na kasangkot sa mga anomalyang deal. Yan ang ating latest update sa araw na ito, Thursday, October twenty-three, twenty twenty-five. Ako si Nickee Butlangan para sa News Pilipinas Channel. Para sa iba pang news and information, maaari pong mag-like and follow sa News Pilipinas Facebook page, News Pilipinas YouTube channel at sa iba pang social media platform. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli, manatiling alerto at impormado, sama-sama natin ipaglaban ang pagbabago para sa tagumpay ng Pilipinas.